And for today's vlog guys, kami ni Kisaya pala guys ay pupunta doon sa aking parents place. Nagkayakagan po kami dahil si Kisaya naman po ay walang pasok ngayong araw hanggang bukas. So yun, holiday po siya. So yun guys, um, dito pala guys, may place po dito na may madaanan kayo na ano, mga bilihan ba ng alimango. So yun guys, tumigil ako dito sa padalawang pwesto para po uh, magtingin ng alimango. Kasi si Kisaya matagal na po siyang ano, nagpapabili sa akin ng alimango. So ayan guys, uh, yun, nagtry po akong bumaba dito para magtanong-tanong ng presyo. So yun, ayan, bili na din po tayo. Tapos dalhin natin dun sa alag, papaluto ko kay nanay. Guys, bibili tayo ng ano, crab. Ayan o. Lulutuin natin sa alag. Dito po yung, dito po yung way ng bilihan ng crab. Hiri-hirila sila. So yun. Uno, ay! Na ano na. At syempre guys, nakabili na po tayo, kaya go na po ulit tayo. Yan guys, sama po kayo sa amin. Hello people! Magagala kami ni nanay. <laughs> Kainitan. Hindi, may pupuntahan lang po kami.
Yan. Makikipagchismisan daw si nanay.
Hindi nga ako nakakalabas.
<laughs> Hindi daw. Ayun guys, hindi naman po ako nakapag-vlog kaagad dun sa pagkarating namin kasi nagkwento-kwentuhan kami hanggang sa nagkayakagan kami guys ni nanay ko dito sa pinsan ko kay Kuya Elmer. So yun, nanghingi pala kami guys dito ng guyabano kasi marami po silang guyabano dito. So yan. Dito, malapit lang yan dito guys sa amin, uh, walking distance lang.
Okay yan? Ba't ba itim?
Balat lang. Yan.
Hmm, overripe na.
Ano mga?
Hindi na.
Overripe na.
Hindi pwede.
Overripe na. Ay, ito. Itong hilaw na ito. Pahinugin to?
Ay, hindi pwede yan.
Ito, ito.
Wala kang mangga dito, kuya, no?
Ha?
Wala kang mangga dito.
Kaya ano doon, dahil bunga yung kaya doon.
Yung kay ano kikilaw.
Ah.
Ayun, kaya o kalaki na ulo.
Sayang. Ay, oo. Na ano lang. Ay! <laughs> Hilaw. Pahinugin. Pahinugin na eh.
Bo, may lambot-lambot na oh.
Ah. Ba, may langka din sila.
Ha? Baka pa sa kabila.
Daming puno. Wala, may miracle fruit din dito, guys.
Yan yung bunga oh.
Ano ginagawa dyan?
Niluto yan.
Ano niluluto? May miracle fruit. Tabi-tabi po. Wala naman ang bunga itong guyabano mo, kuya.
Parang mayroon daw siya nakita.
Guys, si nanay ang magluluto nung ano, nung binili naming alimango. Tapos, ito pala yung gata. Ito pala, meron silang nilutong ano. Ba't ang dami niya namang ulam na, ano, nay, munggo.
Kasi nagpaluto si Benedict dahil hindi pa niya daw natitikman yung ganyang luto.
Ah.
Pagkatuwaan na naman, hindi naman siya binili.
Guys, oh, ang laki ng mangga. Indian ito, nay na.
Oh, ah, na.
Indian yata ito ang laki.
Hindi hindi nga ang tawag.
Di ba Indian yan?
Hindi tawag sila.
Kakain ako, guys. Mangan, mang, mangan ako ng munggo. Gusto ko ng munggo.
Ano, ano daw ang ano, ng lutong munggo?
Hindi naman lang ang munggo ni ano.
Ni Benedict. Ngayon lang daw makakatikim.
Ba't ang dami namang lamang karne nito.
Karne. Eh, binili nila, di linagay ko.
Dami.
Mas marami pa yun ay binigay ko nga sa mga lalaki. Tako hindi naman nila maulam.
Ano bang karne to?
Karneng baboy.
Dami nyo namang nilahok na karneng baboy. Mayaman kayo sa panlahok.
Rice, dyan.
Ay, ito, bagong ano. At dahil gutom tayo guys, syempre kakain po <laughs> tayo. So yun, iba kasi yung luto ng ano, ng nanay, diba? Medyo ano, masarap-sarap yung lasa. Sa kaya yan, susulitin ko guys yung gala ko dito, kain ng kain ba. Kain tayo guys. Munggo ang ulam with karne. Ewan ko bakit yung munggo ng, ma ng nanay ay ano, ang dami niyang lahok na ano guys, na sahog na karne. So yun. Ito na guys yung ginataang ano, ano nga to, alimango. So yun guys, si nanay pala kukuha daw sila ng gabi kasi si Kisaya nag-request ng ginataang gabi. Yun. Doon sa likod. Ayun, dito tayo sa likod. May gabihan sila nanay dito eh. So yun, ito. Naku, sobrang init yung fish pond nila. Ano na, kunti na yung tubig. So ito. Ano si nanay at tatay oh. Tabi-tabi po. Guys, ang init oh. Pupunta tayo sa kapitbahay, manghihingi tayo ng gabi doon. Dahil yung gabi nila doon nila nanay ay ano, maliliit. Maliliit siya. Dito lang naman sa tapat.
Ni Ann.
Yan.
Ni Ann. Bakit?
Tao po, Mayan!
Ann?
Ay!
Ay. Ann! Saan ka?
Tulog!
Madawat man si Abam. At
Yan, ito yung gabi nila, Mayan. Ang dami pala. Hmm.
itanim ko yung maliit.
Eh, malagkit yan, Nay?
Masarap.
Masarap yan? Ah.
Ha? Bilad na lulutuin na nga.
Ah, laing yung sinasabi mo, Mayan. Laing. May na yan, Nay. Yan lang guys yung tapat namin, oh, sa bahay.
Maligat ang laman niya, ante.
May laman na yon? Ay, Mayan, salamat ha. Magluto kami ng gabi ni nanay. Mm.
O, yan si nanay, inaasikaso niya na yung gabi. At ito naman guys, si Kisaya, ayun, ini-enjoy niya yung pagkain niya ng alimango kasi sobrang favorite niya talaga yan guys. Ang luto ni nanay dyan ay ginataang ano, alimango. So yun, si Kisaya nga lang nagrereklamo siya kasi wala daw pang crack dun sa ano, shell nung ano, alimango. Kaya sabi ko sa kanya, pukpukin niya na lang ng ano, ng sandok, yung makapal na sandok para makain niya. Kaya binigyan ko siya ng sandok dyan. So yun. At dito pala guys, ang mga tanim ngayon dito ay mga mais. Dati guys ay ano, ang tanim po dyan ay yung sibuyas. Diyan po tinanim yung sibuyas dati. Ngayon naman po ay mais na po yung mga tinanim nila. Tapos, ang maganda dyan dito guys ay ma with irrigated siya. Kaya maganda yung mga pananim dito. Libre na sa tubig. So yan guys, oh, maganda yung eh, ano dito. May ano, may tubig sila. Tapos ito naman guys yung aming fish pond dahil nga po sobrang init ng panahon, medyo naiiga siya. Pero ano yan guys, uh, wina-water pump para malagyan ng tubig siya. At yan guys, sina Brenda dumating na din po pala. Usapan na din pala namin guys dito na magkikita-kita. At saka sila talaga pupunta talaga dito dahil sina Brenda ay busy din dahil nagpapagawa sila ng bahay. Hi daw po sa lahat. <laughs> So yun. Alam nyo guys, sobrang init ngayon guys ng panahon. Kahit saan mainit yung ano panahon. Kaya yun. Um, pero mas gusto ko dito guys, dito sa amin kasi nga mapuno, medyo malamig naman po dito. Pero pag lumabas ka, mainit po talaga. Pero dito naman po sa place ng parents ko, yung tambayan dito, dito sa kusina ay malamig-lamig naman po. Yan. So yun. Punta pala tayo guys doon sa ano pinapagawa nila Brendang ano uh, bahay. Ipapakita ko sa inyo guys yung kanilang ano uh, bahay. Niyo? Hilaw pa? <laughs> Sabi ni sabi ni Brenda sa akin, ano na naman yung nakikita ng mata mo? Sabi, <laughs> tapos sinabi, hindi pa daw, ano na naman daw yung nakikita ng mata ko?
Hindi pa, hindi pa pwede.
Ayun o.
Kaunti ang bunga na ngayon.
Baka di nyo lang kita lahat, Nay.
Wala. Kunti lang.
Ay, bakit wala na kayong ano, bulaklak ng ano?
Natuyot.
So, makulay yung ano. Dapat nagdidilig kayo na dito, yung spray.
Naglagi.
Lula daw, Ning.
Ay.
Ayan. Dito kay nanay. Tapos, silipin natin yung pinapagawa nila Brendang bahay, mansion ni Brenda. Pwede kayo magta pwede kayo magtakbuhan dito, Neng. Ang laki-laki ng bahay mo. Tapos, ito naman yung mga kapitbahay dito.
Oh, mag-post na kayo. Pang YouTube to.
Magsayaw ka na, Nong.
Wow.
Nong! Sumayaw ka ng paro-paro, Je.
Laki.
Ha?
Ito.
Wala, sagingan po ito dati. Sagingan. Ngayon ay bahay na ni... Neng, dito ka! Mag-post ka dito. Bahay mo to eh.
Saka na kapag nagawa na.
<laughs> Sira ulo talaga to. Pabundok ito ah. Iba, parang may steel bar pala dito, no? Steel bar pala dito. Hmm.
Balo na yan.
Hanggang, hanggang saan ang taas nito, Neng? Yang ano na yan? Yang... Hmm. Oh, may ano.
Binos.
Hanggang dyan? Ano hanggang yan eh, sa labas eh ano?
Hindi ito. Dalawang span.
Ah, mataas. Mataas siya. Tapos ang kwarto.
Diyan ang master bedroom ko.
Tapos ito ay
Ano? Kitchen, tapos may bar dito.
hiri lang tatlo?
Pagitna pagitnaan yung C R, common na C R.
Tatlo.
Oo.
Tatlong kwarto.
Tatlong kwarto.
Galing. Malaki ito eh.
Malaki yung sala.
Malaki ang salas. So yun.
Ayan, nilagyan na ng lintel beam.
Ano, magsala na kayo?
Para para di mag
Nagparo-paro di ka na.
Ay!
Ilang ano na to?
Sampa dyan oh.
Anim?
Taong anim na load na to na.
Ah.
Kulang pa na.
Yan ang foreman. Tignan mo ang foreman namin.
Sino ang foreman?
Bata pa. Yun.
Ah, yan ang foreman.
Three months lang kami.
Three months lang po kayo?
Ay, yung isa dyan, hitman yun.
Ito, te, manugang ni Kababing Gabi.
Ito?
Oo. Dating, dating mangyan ngayon, ordinaryong tao.
Magandang asawa niya.
<laughs> Yere, Pikon.
Wala to, te. Kahit pa abutin tayo ng ayaw.
Ilang taon ka na nga? twenty-one, Jerry?
twenty-one.
Ilang taon ka na? <laughs>
So yun guys, yung aming vlog for today's vlog. <laughs> Ayan oh. Yan si Brenda. May mga patrabaho dito.
Tong tong. Ano apelyido mo?
Mm.
Tong.
Ang haba ng apelyido ni Kuya Tungtong.
Tapos, sa likod niyan guys, farm na yan. Ayan oh. Yan. Hmm. Pansin na kinukuhanan namin. Yan.
Marami pa rin yun.
Madami pa ring bunga. Yan oh. Maliliit lang siya, Ning, no?
Ah.
Ito naman yung...
Lintel, sinasabi namin lintel beam. Kailangan ng ganyan para pag naglindol hindi siya magka-crack. Hindi, di, yan, oh, yan, ganyan.
Saan?
Lintel beam ang tawag yan. Hindi siya mag-crack. Pag kunyari maglindol, hindi siya magka-crack. Di kayo yung mga pader na halata may mga crack, ganun yun.
Oo. Hmm, tapos another patong uli ng samento.
Ano ilalagay dyan? Dun sa lintel beam?
Pag-away kayo na tatlo.
Samento.
Bubuhusan yan, no?
Ah?
Pag-away kayong tatlo.
Away.
Pag-away kayong tatlo, tapos maganda ka pa rin.
Uso?
Oo.
<laughs> Sabay kayo na. <laughs> Yan o. Hmm. Kayo nung maestro nga sa likod na to, sa'yo Brenda?
Kay Kuya Lex.
Ay, kay Alex Derian yan? Ah, okay. May bunga na, no?
Malalaki.
Saan dito yung sa iyo?
Yan, yan.
Ito?
Lahat, lahat yan hanggang doon.
Ah, siya ang nagsaka.
Oo, siya nagsaka.
Ito, ito naman guys yung maisa nila Brenda. Yan. Yan yun. Uy, maganda pala dito, Neng. Irrigated na.
Elevate. Sige, may kubra dyan.
Ay, oo nga pala. Baka may ahas dito. Madahada na naman si girl.
Madakil na.
Uy, ang gaganda ng mais mo, Neng. Tapos irrigated pa. Hmm. Ganda.
Pagka may mangga.
Dito guys ay hapon na.
Bruno!
Daming saging dito guys, oh.
Ano? Apir mo na, apir. Hindi ako napunta dyan, te.
Yan. Hindi may gulay dun sila nanay.
Ano?
Ayan, oh.
Oo, maganda rin ito mais ni nanay.
Ganda din ng mais na nanay, ha?
Ano, nakaraan, te, ulam namin, kuhol, native. Ay, kasarap.
Saan galing?
Sabi si Benedict.
Saan galing?
Ni tatay, galing kami ng bayan noon. Binili ni tatay.
Hmm? Malaglag tayo dito. Hmm. Ito. Ito sa inyo no, di ba? Uy, magaganda ang bunga. Grabe pala ang uod nito, no? Yan siya. Punta tayo. Yan, gala tayo. Diyan ako guys dati kumuha ng
Tapos guys, punta tayo doon sa ano, talungan. Mayroon po kasing ano dito, tanim silang talong. Tapos sa dulo naman guys, talungan naman yun doon sa pinsan namin. So yun, titingnan natin po kung mayroon pa siyang makukuhang bunga kasi nga araw-araw may kumukuha din po dito ng talong. So yun, ganda guys ng eh, ano nila dito, no, ng yung kanal nila, ano, ah, pasawa sa tubig. So yan guys yung maganda dito kapag yung nagtatanim, ah, pasawa ka sa tubig para hindi po siya masyadong magastos. Kasi pag water pump po yung gagamitin mo dyan sa mga ganitong pata-, ah, pananim, masyado pong magastos yan. So yun, kaya swerte yung mga nandito guys. Ah, maganda po yung ano, yung tubig nila dito. Nakakalibre. So yun guys, kuha tayo ng talong. Tingnan natin kung may makukuha tayo. Tapos pag wala tayong nakuha dito, lipat tayo dun sa pinsan ko, dun sa dulo. Pero may makukuha naman siguro tayo dito.
Ano? Win, kayat ko.
Magulang naman na, Neng.
Oo, meron oh.
Pitasin mo. Ganda dito na. So, ayan guys, alam nyo guys dito sa aming lugar. So, ito, mas gusto ko po dito sa place na ito. Um, syempre guys, dito ako lumaki eh. Kaya, kung ako yung tatanungin, mas gusto ko po dito. Maganda yung ambience po dito eh. So, yun. Samahan nyo guys kami kumuha ng talong dito sa ano, mga tanim-tanim nila. Makikikuha na lang ako guys kasi wala naman akong <laughs> tanim dito. <laughs> So, yun. Tapos yung tapat niyan guys, oh, kay Lexter po pala yan. Ang tanang, ang tanim niya doon, mga sitaw-sitaw. So, hindi na po tayo pupunta doon kasi nga, baka malaglag pa tayo sa kanal, mabasa pa tayo. So, yun. Ito guys, nakarating na po tayo dito sa dulo. Ito naman guys ay doon sa pinsan ko. Tanim yan ng pinsan ko kanila Ate Jenny, ah, kay Ate Baby. So, yun. Dito naman guys, pwede kang manguha dito kasi nga libre naman dyan. Di naman sila magagalit. So, ito. Dito nga pala guys ay five P M na po ng hapon. So, medyo malamig-lamig na siya. Unlike kanina na sobrang mainit siya. So, ito. Maluluang pa guys yung mga lupa nila dito ng mga pinsan ko. Ayan oh. Medyo mapuno din siya. Nakikita ko sila dyan kanina guys eh. Kasigawan ko sila. <laughs> Hoy daw, hoy! <laughs> Kuha lang kayo. Kuha lang kayo ng talong, parang ganun. Yun, mga pinsan ko guys, mga mabait yung mga yan. So, saka yan guys, tuwang-tuwa yung mga yan pag kayo nakikita ako. So, yun. Ayan guys, si Brenda nasa dulo na. Masipag naman siya maghanap ng mga ano, ng mga talong-talong. So yun. Masarap kasi itong talong na ito guys. Alam mo yung bilog, tapos ilalaga mo lang, sawsaw mo sa bagoong na may kalamansi, may sili, o di ba? Solve na yung ano, yung pagkain mo, yung ulam mo.
Kahit ganito kaliliit.
Yun nga, kasi maliliit. Ito, oh, nakakuha nga ako dito eh. Oh, maliliit.
Ah, oo.
Inaraw-araw.
Buti nga mayroong free na ganito.
Yun. Tingnan natin. Ito, oh, meron pa.
Hmm.
Diba? Oh, kunin to. Yan. Hmm, tingin ka dito.
Teka na dali.
Yun. Ito ning, oh, ito yan, oh, yan, oh, maliliit.
Ito oh.
Ito.
Wala um.
Oh. Walang awa sa talong yun, oh. Ito pa.
First come, first serve.
Masarap yan, manamis-namis. Saan?
Ito oh.
<laughs> Brenda dito. May nakita ko dito sa ilalim eh.
Ito oh, nakuha ko na ito oh.
Nakuha mo na?
Nala, dapat nagdala ka ng plastic.
Ayan.
May bala ka palang kumuha ng talong eh.
Para libre tayo.
Suot mo dyan sa ano mo, damit mo.
May, na, makatiyan ha. Awanan.
Eh, gatakkulan na. Handa siguro na ka.
Ito, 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 ito.
Ito rin kasi si Daam. Ato ini, alam si Da.
Oo naman.
Si, si ka lang malagsida.
Sarap yan. Oo.
Ay, mas kumato sa tikwa, ti bulong ti pariya.
O yun nga, wala namang ampalaya ngayon. Mainit na kasi ang panahon. Kagaya nito, ang laki-laki.
Bakit sus?
Hindi na pwede. Ay, kunin ko nga pala ning itong ano, hinog. Guys, kumuha ako ng hinog. Ayan oh.
Sayang to, oh, oh.
Kaya nga, magulang na kasi siya.
Hindi na pala.
Hindi na pwede.
Ito pa, oh.
Hindi na pwede yan, Ning.
Sayang.
Hindi na pwede.
Oh. Oh.
Galing ng mata mo, no? Hindi ko yan nakita, ha?
Malabo ang mata mo.
<laughs> Tumatanda na. <laughs>
<laughs> Oh, nagkatakil na eh. Handa nakita.
Nabulok, garod. Bulok na.
Madihaan ay ni.
Ay, oo nga, no. Ito, ito, ito pa.
Yun oh. Ito oh.
Ito, to. Naku.
Mga tirador ng ano.
Yan.
Dito nga tanghaling tapat may kumpa oh. Sabot mo kaya tabadong.
Ha?
Isabot mo ta. <laughs>
Katak ang kating yan, ha?
Ito pa oh. Oh.
Okay na yan. Madami na yan, Ning.
Meron pati oh. Yun oh.
Silipin natin sa ilalim.
Yun oh.
Yan.
Hmm.
Hmm. Ano si Brenda?
Hmm.
Hmm.
Tawang, nakagala sa bukid.
Yan. Nakagala sa bukid. Mamaya-maya guys, uuwi na kami ni Kis- Dito ba tutulog, Neng? Ah, ito.
Oo, bukas ang tanghali kami uwi.
Ay, dito sila tutulog. Tapos yun. Saan yung aso namin eh?
Ah, mabasa ka na doon.
Ayan. Yan o. Maganda dito guys kasi irrigated. Hindi kailangan ng water pump. Ano tayo? Yan ay fish pond po. Fish pond po. Yan. Tapos dito, sa place ng malapit sa bahay nila nanay, mas ano, madami siyang puno, kaya malamig siya. Masarap siyang tumambay. Kahit saan tumambay pwede. Pwedeng doon, pwedeng dito, or pwedeng doon. You know, nakatambay yung mga lalaki doon. Tapos yun guys, nakaluto na pala si nanay ng ano, ulam. Ito yung ano, nag-take out, pinag-take out si Kisian ng ano, crabs. Ginataan yan. Tapos, ito naman yung ginataan. Pakita ko sa inyo guys ha. Ito guys, hindi ko lang napakita sa inyo yung luto niya na ginataang langka. Oh, sarap. Diba?
Wala tayong picture ni nanay na tatlo. Picture nga tayo. Tatlo tayo ni nanay.
Tana, doon, sa labas. So yun guys, ang init ng panahon. Kung alam ko lang na dito sa tutulog guys, nagdala sana kami ng damit namin ni Kisi, dito din kami tutulog.
Liam! Kain ka doon na. May, may ano doon.
Silicon mo, hindi ladad mo.
Si nanay gusto na akong pauwiin kami.
Hindi ah, inaano ko lang.
Kasi nagbabalot na ng aming iuwi.
Hindi ah.
<laughs> Sibuyas na na naman.
Ba't binaba niyo to?
Yan o, sibuyas.
Ba't binaba?
Ito naman, fresh sibuyas.
Ibitin mo yan, te. Huwag mong ano eh.
Ito?
Oo, para lumaki.
Ito daw ay galing doon kina Lexel doon sa Elvita. Titingnan nyo guys yung sibuyas dito. Nakabitin-bitin lang. Ano? Yan siya. Para daw maging matagal siya. Yan.
So, ayun guys, kami nga pala ni Kisea ay uuwi na. Dito po ay six P M na po ng hapon. Pero maliwanag pa siya. So, yun. Sina Brenda at saka sina Benedict ay maiiwan po dito kasi nga po ay mayroon silang uh, pinapagawa ditong bahay. Kailangan nilang i-monitor yung pinapagawa nila. So, yun. Tapos yun guys, sabi ni Brenda, ayan, mag-picture-picture daw muna kami. Kasi nga si Benedict ay paalis na din po yan. So yun, nag-picture-picture muna kami dito bago kami ano, ah, umuwi. <laughs> Aura-aura siya.
Siyempre, ang pinakamaganda dyan, yung aming mother. Saan pa ba naman magmamana, char? Charot.
Oh.
Yan.
Ayan, pauwi na si Madam. Yan, naghakot ng sibuyas.
Oy, bigay ni nanay.
Ng ano, na saging.
Ay, kunti lang yan.
Ah!
Bagtit talaga to.
<laughs> Joke lang. <laughs> Bye! <laughs> Babush! Ayan, pwede mo na ano tayo, okay na yan.
Ayan na, pwede na. Ayos na yan.
Mm. Sige, ayan.
Bye, guys. Oh, bye.
Bye! Ingat!
Ingat ka.
Ingat!
Ingat ka.
Bye!
Uwi na kayo, bo.
<laughs> Bye!
Kumakabay naman ito.
Bye, Kisaya! <laughs>
Yan po yung aming vlog na pagkahaba-haba. Thank you so much po sa mga ano, nagpo-full video. Yun guys. Thank you naman po sa ano, okay naman po na i-skip nyo yan kasi nahahabaan kasi minsan boring yung aming vlog. So thank you so much pa rin po sa panonood. So ingat po tayong lahat. Dito po pala guys ay palubog na po yung araw. Tapos yung araw pala guys napansin, napansin ko sobrang pula niya. So yun guys, thank you so much. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. Mwah.